Bilang sakripisyo sa pamilya, pinili ni R C na magsama ang kanyang partner at close relative sa isang tahanan.
Ayoko pa talaga na ganong setup. Uh, remember na nalaman ko po, pinagbigyan ko pa siya. I give him another chance para ayusin namin. Nakiusap siya sa akin na huwag paalisin sa bahay si close relative. So dahil, sige na nga, I trust you. I trust you both again. And I'm still holding the family together eh, na ma- maayos pa to eh, kaya pa to eh. Takot po kasi ako. Dahil for thirteen years na magkasama kami, I was solely dependent sa kanya. Decision making, lahat-lahat, dependent ako sa kanya. Coming from the broken family, tapos nagkaroon ka ng sarili mong family na dependent ka dun sa tao. Parang it's hard for me to step out of my comfort zone.
Pilit ding binabago ng close relative ang pag-iisip ng mga anak ni R C tungkol sa kanya.
Walang kwenta yung nanay nyo. Ganon yung sinasabi nila sa mga anak ko. Pinifeed nila ng mga salita na ikakasira ko. Sabi, walang kwenta nanay niyo, tignan nyo, wala naman dito sa bahay. Nasaan ba ako? Nasa work ako.
Nagpatong-patong din ang mga naging alalahanin ni R C.
Kahit na parang sa mata ng mga anak ko, mas uh, wala akong kwenta. Pero alam ng Diyos, alam ng Diyos yun na kailangan ko maging matatag eh. Kasi hindi ako pwedeng magstay sa loob ng bahay na ganun yung scenario. Kung ako lang, kaya ko pang i-bear yung pain. Parang na, na ano po ako, namanhid ako masyado sa pain. Since bata ako, ganun yung setup nung na, na, na nangyayari sa family. Hanggang pagdating sa ganitong relationship, ganun pa din, parang namanhid na ako.
Upang maibsan ang pigating nararanasan ni R C, pinili niyang tapusin ang buhay.
Pag mag-isa ko po dun sa bed, ang dami ng demonyong maano sa isip ko na pa, tapusin mo ng buhay mo kasi wala na yan. Ang hirap lusutan yung senaryo mo. That, those were the times na nag-attempt ako mag-suicide. Kasi ubos na ubos po talaga ako. Lord, kung bukas may ano pa ako, magigising pa ako. Thank you. Kung hindi na, okay lang din kasi just to end this pain kasi sobrang sakit na po eh. I was not just thinking for myself anymore. Sa para sa kanila na talaga lahat ng iniisip at ginagawa ko. Kaya sabi ko, hindi ako pwedeng mamatay.
Sa gitna ng mabigat na pinagdaraanan ni R C ay napanood niya ang programang The seven hundred Club Asia.
Sabi ko, tignan ko yung mga testimonies noon. I was really, really moved talaga. Iba talaga kasi it, it's a real story of life, of people, no? If someone is hurting right now, and during that time, sobrang hurt na hurt ako. Sabi, just say this prayer with me. I was really praying, if this is the thing that uh, you will use, Lord, para maibsan tong pain ko, so be it. So sumunod ako sa prayer. And then somehow nakarelief ako after that prayer.
Paano ginabayan ng The seven hundred Club Asia si R C? Tunghayan natin yan bukas sa pagtatapos ng kanyang kwento.
Sonjia, ang daming tao ang kagaya ni R C na talagang trapped pa din sa matinding problema. Pero kagaya ng ginawa niya, they need to totally surrender everything to God.
Yes, and because of that, at that decision, no, kay R C, doon nagsimula yung, um, freedom niya. So if you're watching and you're saying, I also want to surrender my life to Jesus. I want a new life in Christ. If that's you, pray this simple prayer with us. Lord Jesus, I, I acknowledge that sin has caused my eternal separation from you. But God, thank you for sending your Son, Jesus Christ, to live the life that I should have lived and died the death that I deserve to have died. So Lord Jesus, thank you. Today, I'm declaring that I'm receiving you as my Lord and Savior. Forgive me for all my sins. Today, I surrender my life to you. Be my Lord, be my Savior. Holy Spirit, help me to live a life that pleases you, God. Thank you for this new life in Christ that I'm receiving today. The old is gone, the new has come. In Jesus' name, amen. Amen.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez, and this is my story.
I'm Jasmine and this is my story.
Tugon is now available on U S B flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate one thousand pesos to C B N Asia and receive two bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a C B N Asia partner today.
We're back on the seven hundred Club Asia. Isang pagpapala na makasama nating muli ngayon si R C. So thank you, R C, once again for joining us.
Thank you so much again po. And again, pinagpalang araw sa ating lahat.
Amen. Totoo yan. No? We are blessed to have R C again in the show right now. R C, tuloy natin uli ang ating isang linggo.
Mm-mm.
No? We're on our fourth day of kwentuhan, no? Sa buhay at uh, patotoo ni R C.
Oo.
R C, ano ba yung meron sa partner mo noon at nahirapan kang kumalas sa kanya to the point na kahit Nakakaramdam ka na ng sakit sa kanya, eh, naituring mo pa itong comfort zone, no? Nasakit na pero komportable ka, may security ka pa rin.
Oo nga, oo. What, what an oxymoron.
Mm-mm.
Actually, uh, I came from a broken family.
Mm-mm.
So, sabi ko, baka kaya pang ilaban.
Mm.
Um, sabi ko, baka masalba pa.
Okay.
I was trying my very best na hindi kami masira as family.
Mm. Mm.
Kaya ko siyang patawarin eh.
Mm.
Kaya kong kalimutan lahat.
Mm.
Um, so yun yung nag-hold back sa akin eh. It was not really comfortable.
Mm.
Uh, sobrang masakit.
Mm.
Pero I'm willing to take the risk para, kasi I was thinking about my our children.
Mm-mm.
Mm.
Yun talaga yun. Yung nagmo-motivate sa akin uh, uh, are the children talaga.
Broken na nga yung nakaraan mo.
Broken pa ngayon.
Oo. So,
Opo.
Mm.
pipilitin mong hindi matuloy yun.
Pipilitin ko po.
Mm, yeah.
I am willing to forget everything.
Mm-mm.
Mm-mm.
Grabe, ang... Hmm.
Which is, I think, a very good attitude.
Yeah, yung parang the, I guess, what the will to to fight for the relationship.
Dapat gano'n naman talaga, di ba? Mm.
But unfortunately kasi, hindi naman willing yung other <laughs> party.
Mm.
So kaya mahirap. And then yun na nga, sinisiraan ka pa ni close relative dun sa um, mga anak ninyo. And so nung nangyayari yon, nagawa mo bang pagsinungalingan ang mga paratang na to sa'yo? Like, dinenay mo, or parang hindi yan totoo, or ano yung sinasabi sa'yo ng mga anak mo?
Mm. Mm.
Um, during the time kasi I was uh, lost then.
Mm.
Mm.
Um, I, I was trying to save my children at the same time I was trying to save me,
Hmm.
Mm, mm, mm.
myself. So, isa lang yung prayer ko kay Lord nun. Lord, um, sabi ko, tulungan mo ako paano i-explain lahat sa mga anak ko. So, lahat ng paninira sa akin, hindi ko dinepensahan sarili ko.
Mm.
So, for me, makita na lang nila lahat ng effort na ginagawa ko for them. Makita na lang nila. And in time, I was trusting the Lord talaga sa pagkakataon na yon, sa punto na yon. Mm-mm.
Hmm. Na yung anak mo na mismo yung makakakita na, ay, parang di naman totoo
Yes.
Mm,
yung mga sinasabi sa akin.
Yes.
mm, mm.
Mm-mm.
Yeah.
Siyempre, no, mahirap yung dinedefend mo yung bagay na, siyempre, mga bata ito, no?
Mm-mm, mm-mm. Yes po.
Ano ba yung alam nila sa katotohanan?
Yes.
Siyempre, pagka may narinig sila, maaring maniwala sila agad. So, during this time, R C, ano yung naging reaksyon ng mga bata sa tuwing nagre-reach out ka sa kanila, na naririnig na nga nila tong mga negative, um, comments about you, naging mailap din ba sila sa iyo?
At first po, yung panganay ko, talagang I was questioning, sabi ko, bakit ang rough niya sa akin?
Okay. Mm.
Lahat-lahat. And then, nagkaroon kami ng one time na pag-uusap.
Mm.
Uh, inamin niya lahat.
Mm.
So, she was uh, talagang nandun siya sa mindset, kasi yun ang tinanim ng, ng close relative and then nung papa nila sa mga isip niya, siya growing up.
Mm. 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 Mm.
Kaya napakasama ng tingin niya sa akin. Ang tingin niya sa akin as a mother, walang kwentang nanay.
Kasi ganun yung pinamulat sa kanila. Kasi nga because wala ako, nagtatrabaho ako.
Hmm, nagtatrabaho ka. Eh, tas call center, minsan night shift pa yan.
Eh, yes, that's true.
Ganyan.
So, hindi nila pa maintindihan yon. So, syempre sa mga bata, mahalaga sa kanila na present ka, present ka.
Mm. Present.
Mm-mm.
Tama.
Pero that time kasi, nasasaktan ako ng sobra din eh. So, naisip ko po na for me to protect my children, I also have to protect me first
Hmm. Mm, mm.
Mm.
so that I can protect them.
Mm-mm.
Parang ganun. Pero hindi nila maintindihan pa yon.
Hmm.
At nung time na yon, magulo pa talaga. Mm-mm.
Wow.
Grabe, hindi ko din maintindihan yung ano din yung reasoning nila, bakit pumayag din sila sa setup na, <laughs> na ganun, 'di ba? Pero bago mo nakilala ang Diyos, no, sa pamamagitan ng The seven hundred Club Asia, meron ka bang sinasabihan ng mga pinagdaraanan mo na nagbi-, nakikinig sa'yo about what you're going through? Um, sino siya at saka bakit siya? Or kung wala naman, bakit kailangan sarilinin mo yung problema?
Hmm.
Mm-hmm. Alam niyo po, ah, God is so good talaga.
Mm.
Because I met this friend, hindi pa nangyayari lahat ng to, no? I met this friend years ago before all these things happened. She, she is a Christian, she was a Christian.
Mm.
At uh, she was my closest friend, pero magkalayo kami na eh, kasi naging uh, teammate ko siya sa call center din.
Hmm.
So, siya yung napagsasabihan ko. The moment na nalaman ko yon, yung cheating part, siya ang lahat nakaalam. She was praying for me. Siya yung prayer warrior ko that time.
Wow.
Sadly, uh, she passed away last just last year.
Oh, wow.
Mm. So, she was my sister talaga.
Hmm.
Mm.
Mm-mm. <laughs>
And through that, nakakapagbigay siya ng payo about God and about... So may natanim na na seeds pala talaga sa'yo through that friend.
Yes.
Ang galing, no? Naku, importante talaga yung...
Friendship and the right people that, the, the
Oo, friendship.
Totoo.
right voices that you hear.
Right. Here, you're right.
No? Kasi sa dami ng negativity, no? Sa dami ng trials na dinadaanan left and right.
Correct.
Mm-hmm.
No? So habang hinaharap mo to, R C, no, yung hamon na ito sa buhay mo, sumagi ba sa isip mo na muling gumamit ng another, kasi nung, nung nakwento mo yon, ito yung escape mo eh.
Mm-hmm.
May bumalik ba sa'yo yung parang gagamit uli ako ng pinagbabawal na gamot o babalik uli ako sa mga dati kong gawain na nakaka-, kakaroon ako ng temporary comfort?
Mm-hmm.
Mm-mm.
Bakit, kung meron man, bakit mo naisip ito?
Honestly, hindi na pumasok sa isip ko yon because I was thinking about my children.
Hmm. Okay, okay.
Sila na yung nagmo-motivate sa akin na no.
Wow. Mm-mm.
And uh, ganito na yung sitwasyon namin. So in that part, I have to be a good example sa kanila.
Mm-mm.
Mm-mm. So,
So medyo tumitibay na yung, kasi na, naalala mo yung kwento ni R C, may mga small hopes and yung faith,
Mm-mm. Yes.
mm-hmm.
meron namang faith eh, no? Nagdadasal siya.
Oo. Oo.
Pero dito, no, nakita ko, narinig ko sa kanya na Medyo tumitibay na.
Yeah.
No?
Yes.
May, galing, no?
Mm-mm-mm.
Small seeds of faith.
Yes.
Unti-unting nag-grow.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Grabe no, alam niyo po yung mga ganitong kwento kagaya ni R C, talagang malaki yung natutulong sa ating buhay dahil sa mga aral na ating natututunan mula dito. So kung nakikita mo ang iyong sarili sa buhay ni R C, hinihikayat ka po namin na tumawag sa C B N Asia twenty-four seven Prayer Center. Nakaantabay ang mga trained prayer counselor upang kayo ay maipagdasal at bigyan ng payo mula sa Biblia. Nasa T V screen ang mga numero. Pwede rin sa Messenger. I-type lang ang keywords sa seven hundred Club Asia.
Pwede mong panoorin muli ang mga bagong kwento at episodes ng The seven hundred Club Asia na nagdulot ng direksyon at pag-asa sa inyo sa YouTube channel nito. Makakatulong din ang mga inspirational write-ups na matatagpuan sa c b n asia dot org sa iyong prayer time at pag-aaral ng salita ng Diyos.
Tuklasin ang napakaraming makabuluhang aral na magpapalakas ng iyong espiritual na buhay araw-araw gamit ang tanglaw. Kaagapay mo ito anumang oras at saang mang lugar para mas lumalim pa ang iyong pananampalataya. Use Tanglaw now and let your heart be encouraged by God's Word. Download it for free from Google Play Store, iOS, Spotify, and Apple Podcast. Naku, marami pang ilalahad si R C sa atin pagkatapos ng ilang mahalagang paalala. Kaya huwag kayong aalis dahil magbabalik ang The seven hundred Club Asia.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Kayo ay nanonood pa rin ng The seven hundred Club Asia at kasama pa rin natin si R C. Ayan, R C, tuloy-tuloy na natin ang kwentuhan.
<laughs> At ibabalikan natin, no? Ito naman, no?
<laughs>
Uh, merong yugto ng iyong buhay, R C, no? Balikan natin yung panahon na nagtangka kang magpakamatay. Sinabi mo na inuutusan ka ng demonyo na tapusin mo na ang buhay mo. Oh, sa tingin mo, paano nakapasok sa iyong pag-iisip ang mga ganitong boses? You know, magandang tanungin to kasi during this time, meron ng pananampalataya si R C, di ba?
Mm, yeah.
Nakaka-attend na siya, nakakapakinig na siya ng salita ng Diyos.
Yeah.
Ano yung masasabi mo na naging sanhi nito na meron pa rin pwede palang pumasok na masasamang salita sa atin?
Mm-mm. Mm.
Mm-hmm.
Yes po. Actually, uh, nagmi-minister na din po ako niyan.
See?
Oh
Wow!
I was already teaching kids, Sunday
my.
Wow.
school, worship leading, uh, active na po ako sa ministry niya, no?
Mm.
So I thought uh, I was trying to hold it all together by myself.
Ayun.
Although there is already faith na, pero I'm still depending eh.
Hmm.
May, may still part of me that I'm still depending sa sarili ko.
Wow.
So, um, kaya naman, dumating ako sa punto na, shucks, ang hirap pala.
Hmm. Hmm.
Hindi ko pala talaga kaya.
Hmm.
So, kaya naman po, and also the fact na nandun pa din ako sa sitwasyon na yun eh.
Hmm.
Al- Although I'm already a minister, pero yung situation namin na magkakasama kami sa isang bubong, y- nan, parang I, I'm
Hmm.
Yeah.
still in that danger zone, in the war zone.
Hmm.
Mm-mm.
So, parang it was really hard for me talaga.
Mm.
Difficult every day. Umiiyak po ako.
Wow.
And dumating sa point na hindi na ako makakain. Parang min- yung, yung ministry is parang nagiging mask ko na naman siya para itago lahat ng talagang painful
Hmm.
Mm.
situation ko.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So
Doon mo makikita, minsan hindi yun yung sagot kasi
Mm.
Mm-mm.
na ministry sometimes becomes a band-aid
Yeah, tama.
Correct, correct.
instead of something that we have been set free to do.
Mm-hmm.
Mm.
Right? It becomes something na legalistic, na trying to earn
Mm. Mm.
Yeah, right.
favor, di ba?
Mm.
Sumagi ba sa isip mo, R C, na mag-open up sa isang kaibigan tungkol sa plan mo na magpatiwakal or to end things? Sumagi ba yun sa isip mo?
Um, no. It's just, uh, gus- gusto ko sa akin lang.
Bakit? Okay.
Kasi parang nung time na yun, gusto ko na lang maglaho. Ayoko na lang, kung dati gusto kong ma-seen, this time, ayoko nang makita ng kahit sino. Parang ganun. So I tried ending my life.
Wow.
No, so I tried na magbigti, naputol yung tali.
Oh my gosh!
I tried na maglaslas. For some reason, hindi tumatalab yung matuli- matulis na kutsilyo. Maniwala po kayo.
Wow.
So, kina-cut ko yung sarili ko, hindi siya nagka-cut.
Talaga?
And then, yung last time na ini-stab ko na yung sarili ko, wala akong maramdaman. No?
Wow.
That's
So, tarang,
Supernatural.
supernatural!
yes, yes.
I was about to say, that's supernatural.
<laughs> Oo.
Right, right. Totoo po talaga. And every time, what's more uh, parang nakaka-amaze dito is every time na I try to do it, dumarating bigla yung anak ko.
Wow. Mm.
Parang i- for some ano, mama, parang yun ang nag, naging wake-up call ko na
Hmm. Wow.
Mm.
stop it. Parang naging instrument sila ng Lord talaga.
Mm.
Mm.
Yeah, wow. Ang galing.
Mm-mm, na hindi matuloy. <laughs>
Wow.
Supernatural protection talaga ni God. Na, hindi pa ako tapos sa'yo.
Amen. No, ang daming, ang daming, um, ah, times ng buhay ni R C, no, Sonjia, na nakita natin kung paano pinilit ng kaaway wasakin yung unity.
Right.
Mm. Mahiwalay siya sa anak niya, nagtagumpay yung kaaway sa isa, pero nung lumalaki yung mga anak niya, pinipilit ihiwalay sa kanya. Mm. R C, kung sakaling wala sa piling mo ang iyong mga anak ngayon, Sa tingin mo, itutuloy mo ang tangka mong uh, kitilin ang sarili mong buhay?
Most probably, yes.
Mm.
Grabe, no?
Bakit? Ba't mo nasabi?
Yes. Kasi parang uh, nung time na yon, sila yung hope ko eh.
Mm.
Parang nag-fail ako sa relationship.
Mm.
Pero this time, sabi ko, hindi pwedeng mangyari sa mga anak ko to.
Mm.
Hindi pwedeng mawalan sila ng nanay.
Mm.
Kasi naranasan ko po na mawalan ng parents,
Mm.
Right.
mawalan ng dad, and eventually nanay. Mahirap.
Mm.
And ayoko maranasan nila yun.
Mm.
Kumbaga nagising ka.
Nagising ako, sobra.
Mm. Mas naging malawak na yung pananaw niya sa
Praise God.
Mm-hmm.
buhay na sabi niya, ang ganda nung sinabi kanina ni R C na dati gusto niyang magpapansin.
Yes.
And then biglang, ayoko na lang, wag na lang, wag niya na ako
Mm-hmm.
Gusto na lang magtago.
pansinin. <laughs> Magtatago na lang.
<laughs> Naging opposite naman.
<laughs> Oo.
<laughs> Diba? Pero alam ba yun ng mga anak mo that you once tried to take your own life?
Ay, uh, ng mga bata sila, of course, hindi.
Mm.
Kailan lang nila nalaman.
And anong naging reaction nila doon?
Um, hindi kasi sila very open.
Mm.
Pero I see it in their actions.
Mm, mm, mm.
So, they really appreciate me for all the, for all the effort, for all the love.
Mm, mm, mm. Yung, yung processing kasi, alam mo, Sonjia,
Mm-mm.
Yeah.
ang processing ng mga bata at the moment when they see it, wala sa kanilang meaning pa yan eh.
Iba eh. Yeah.
Yes.
Everything is just naive. Naive sila eh.
Yeah.
Yeah.
Walang, walang negative about that. And then as they grow up, they start to process things. Looking back, kaya pala ganito yung mama ko,
Oo.
Mm.
kaya pala ganito yung nangyari. Pero mas na-appreciate nila yan pag malaki na sila.
Oo. Ah, lalo kung may mga anak na din sila in the future, mas ma-appreciate pa nila yan.
Lalo na, oo, oo. Ngayon, R C, you know, uh, kung sakaling mapanood ng mga anak mo ang kwento mo, and I'm sure, ay, sab-, nabanggit mo nga, nari-, narinig naman na nila sa'yo, ano yung gusto mong sabihin sa kanila ngayon?
<laughs> Medyo mahina po ako pagdating sa mga anak ko, no? They are my strength, they're also my weakness. So, gusto ko lang sabihin sa kanila, sa inyo, mga anak, na uh, mahal na mahal ko kayo. So, um, I'm willing to <laughs> sacrifice everything para sa inyo, para magkaroon kayo ng maayos na buhay. And nothing that I can give to you, not money, um, not even a good life, but uh, yung prayer ko lang is for you to really walk kung saan nais ng Lord kayo doon. So just the faith na ang tanging mapapana, mapapamana ko sa inyo ay yung pananampalataya sa Panginoon because you've witnessed everything in my life and walang ibang, wala akong nag-iibang kasangga kundi ang Diyos. So hopefully and prayerfully, lumaki kayo na patuloy na sumusunod sa kalooban ng Diyos no matter what it is. I love you, and most importantly, God loves you more.
Amen.
Yeah.
At this point, maybe you are contemplating to end it all, kagaya ng naranasan ni R C, and you're thinking na Maybe you're thinking kaya mo pa, pero natutunan natin right now na kaya lang natin kapag kasama natin ang Diyos. Kaya lalapit tayo sa Kanya dahil Siya lamang ang makakatulong sa atin. So right now, we want to pray for people who are going through a difficult situation in their lives today. Maybe you're going through a, a conflict at home. Maybe you are going through a financial difficulty and it's taking a toll in your mental health. Kung ano-ano nang pumapasok sa isip mo, nawawalan ka na ng pag-asa. Kaibigan, may pag-asa sa Panginoon. Kaya tayo manalangin. Aming Diyos, Ama sa langit, hipuin mo po ang puso ng nakikinig at nanonood ng palabas na ito. Paalala mo sa kanya na mayroong Diyos at ikaw, Diyos, ay isang Diyos na makapangyarihan, hindi nagkukulang, isang Diyos na tapat sa kanyang salita at mga pangako at kaya mong iligtas ang taong ito. If you are thinking to commit suicide right now, be released from that bondage, be released from that deception because your life matters to God. You are valuable in the eyes of God. You were created by God and God loves you so much at may halaga ka sa Kanya. Sa pangalan ni Jesus, paka, palayain niyo po ang nanonood ng palabas na ito, nakikinig sa amin ngayon, sa bondage ng suicide in Jesus' name. Amen and amen. Amen.
Um, you know, as Pastor E- Eric was praying, I just really feel like some of you need to hear this, na ang Panginoon ang siyang kakampi mo. Doesn't matter what you are going through, ang Panginoon ang kakampi mo. If you're going through um, health challenges, ang Panginoon ang kakampi mo at ang tataguyod sa'yo. If you're going through the financial issues, ang Panginoon ang kakampi mo at ang magtataguyod sa'yo. Kung may mga pinagdadaanan ka, even mental health challenges, ang Panginoon ang kakampi mo at ang magtataguyod sa'yo. At ang pagmamahal ng Panginoon ay hindi magmamaliw. Ito ay ipaglalaban ka at ito ay um, ang babalot sa'yo sa lahat ng mga pagkakataong ikay natatakot, ikay uh, may kaguluhan sa pag-iisip mo o kung may, ka- may kasakitan ka, ang Panginoon ang magtataguyod sa'yo. So Lord, right now, we just thank you that you are our rescuer. You are our help in times of trouble. And Lord, it doesn't matter what we're going through, you will be the one to rescue us and take us out of the pit of what we are going through. So I just pray, Lord God, for your peace, that transcends all understanding, the peace that is available, whatever it is that we are going through. It's that universal peace that we all need and what we all are longing for and looking for. So Lord, those who are going through anxiety, in the name of Jesus, I speak your divine peace upon them, Lord. Those who are going through illnesses, Panginoon, thank you that your peace is the one that keeps them calm, saying, okay, it doesn't matter if I'm sick, the Lord is my peace. And in the name of Jesus, I also speak healing for those who are going through physical illnesses. Panginoon, thank you that by your stripes we are healed. Those who are going through mental health challenges, Panginoon, thank you that you are our peace, Lord God, and we can, we take hold of the rest that comes from you. Lord, you say in your word that your yoke is easy and your burden is light. So, Father, we submit to you all the heaviness, all the concerns, Lord God, and we take hold of your peace, Lord, uh, that transcends all understanding. So, Lord, we thank you. And I pray, Lord God, that starting today, that we will take hold of your word, that we will reach out for the Bible and your word, because this is the one that feeds our soul, that feeds the peace that comes from you alone, that, fe- that feeds the hope that comes from you alone. So, Lord, thank you that you will never leave us, you will never forsake us, and you are for us, never against us. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen and amen.
Naramdaman ko na tuloy-tuloy ang pag-recover ko.
Doon ko naranasan yung kapangyarihan ng Diyos. Wala kaming pera pero naitayo namin yung farm na ito.
Nag-restore sa akin, finances, trabaho, lahat po yan galing sa Panginoon.
Tulad ba nila ay sinagot din ng Panginoong Jesus ang iyong panalangin? We want to hear it from you. Please text Answered Prayer and share your story with us. Send it to zero nine one seven, one two six, one four four two.
Before we say goodbye, let this truth echo in your heart. God's love is unlike any other. It is not based on what we do, nor is it measured by our perfection. His love is unconditional, unchanging, and unfailing. No mistake is too great, no failure too deep, because His grace covers all.
Tonight, if you feel unworthy, burdened, or lost, know this: God's love is already yours. You don't have to earn it. You only need to receive it by faith in His Son, Jesus Christ. This is how the prophet Jeremiah described God's love when he spoke to the nation of Israel. I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with unfailing kindness. I will build you up again, and you, Virgin Israel, will be rebuilt again. You will take up your timbrels and go out to dance with the joyful. Jeremiah thirty-one, three to four.
If you want to see more life-changing and inspiring stories on the show, partner with us. Call the number on your screen or scan the Q R code.
Makakasama pa rin natin si R C bukas para sa pagtatapos ng kanyang kwento dito lamang sa The seven hundred Club Asia, same time, same channel.
Let God's love embrace you. Surrender the weight of the past and step into the freedom of His grace. You are loved, you are chosen, and you are His. May His peace and presence fill you until we meet again. God bless you! Tuluyan na kayang makalaya sa galit at puot si R C?
Tapusin mo ng buhay mo kasi wala na yan.
Sa pagpapatuloy ng kwento ni R C Paraso,
Dito lang sa The seven hundred Club Asia, Biyernes, alas dose ng gabi sa G M A.